What's up mga bro? Bago nyo panoorin yung vlog na to, gusto ko lang sabihin na ang tagal ko na wala, hindi na ako active. Eto na siguro yung last vlog ko na in-upload dito sa YouTube ng naka landscape. Puro portrait na. At sa mga solid po natin dyan na nakasubaybay pa rin sa akin, sa Facebook po ako active. Eto po yung Facebook page ko. Dyan po ako active. Kung gusto niyo po magpunta dyan, yung link po nasa comment section lang. Dyan po ako everyday nag-a-upload. Everyday namimigay din po ako. Siyempre, it's time to give back naman sa mga solid viewers natin. Maraming salamat po. At medyo hindi na ako nakapag-post sa YouTube. Pero ngayon, mauuna na lagi yung Facebook ko bago ako mag-upload sa YouTube. Hindi pa rin ako aalis. Kaya maraming salamat sa mga solid na sumusuporta dyan. At yun lang, please, puntahan niyo po ako sa Facebook. Ito po yung Facebook page. Puntahan niyo po ako dyan. And eto na, February dump.
Ah, Anilwana.
What's up mga bro? So ngayon nandito kami sa isang villa around Cavite na may pool. And may other pool pa doon, madami. Nirent namin itong buong villa just for our family. Ayan, si Fujiko. Huy, para ka naman si Mad Hatter na. <laughs> Are you ready to take a bath?
Yeah.
Say yeah. Say yeah. Nag-iisip pa siya. So guys, first time maligo ni Fujiko sa ulan. 3 p.m. pa lang, dapat mainit ngayon pero kulimlim. Ayan. Ewan ko kung bakit tag-uulan ngayon ng Valentine's Day. Global warming siguro. So tara, ligo tayo baby. Let's go! Let's go!
Ay, tapos lalagyan ng tali. Kasi ang pangit ng ano.
Love, ikaw, sama ka maligo?
Ha? Hindi.
Bakit hindi?
Mamaya na ako maligo.
Ah, mamaya na, okay. Sure ka? Mamaya ka na maligo? Ha? Oh, happy Valentine's Day. Wow. Happy Valentine's Day. Actually, kanina ko po ito na nabigay sa kanya. Nakalimutan ko i-video sa vlog ko. Nakalimutan ko nagbablog nga pala. Vlogger nga pala tayo guys. Kasi updated at active na ako sa Facebook page natin yan. Punta po kayo dyan. Diyan po ako daily nag-upload maya't maya sa YouTube minsan. Siguro one time a week. Baby, are you ready? Okay, let's go. Come baby, come, come. First time to.
Wow! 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 Ready? Set? Baka madulas ka ha.
Malamig yung tubig, love.
Hindi naman.
Iinit nga tuloy yan.
Ha?
Iinit.
Wow!
Wow!
Wow! Sit, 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 sit. Wow!
Mas malamig pag dyan. Lubog mo siya.
Natakot siya, natakot.
Ilubog mo.
Natakot na siya.
Hindi ba kayo? Para hindi siya... Pag ganyan kasi, parang ano lang.
Okay, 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 okay. Oh!
Malamig.
<laughs> Medyo. Yay! Say bye-bye!
Yeah!
Say bye-bye! Naninibago siya sa tubig.
Kanina kasi, hindi na ulan eh.
Ano namatay?
<laughs> Why? Why? Baby, why?
Oh, it's okay!
Ay, it's okay!
Lalagyan natin sa...
Wow! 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 Ah! Wow! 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 Ah! Wow! Ha?
Hindi kayo aesthetic. Paano kayo papasok dito? Hindi pa.
Paano ba kami naging aesthetic? Aesthetic kami. Kami ang aesthetic father-daughter duo.
Wait lang! Huwag ka magbaano dito. Lalagyan mo na yung tubig.
Okay, lagyan mo na tubig para maligo na kami ng aesthetic kong baby. <laughs> You like that? So guys, mas okay para sa kanya na nandito lang sa bathtub kasi natatakot siya pag nasa labas. Mas nag-enjoy si Fujiko sa ganito guys kaysa yung sa naulan kanina. Kanina kasi ang lamig eh, eto mainit. Oh, enjoy na baby, oh!
Ano niya?
<laughs> It's hot. It's hot, see? Wow, you can handle that. Baby, it's hot. It's hot, baby. Wow, you're so brave. Wow.
Ayun o, kasi meron sa labas.
Wow, hot. It's hot.
Oh, then get this.
So guys, ayan, katatapos na namin mag-dinner ngayon. Minimal update lang nagagawa ko ngayon sa vlog ko dito sa YouTube. Kasi mas active na ako sa Facebook. So kung punta kayo sa page natin, dyan ako mas active. Ayun si Mio. <laughs> Etong bata naiingit, oy, nakaligo ka na kanina, umiiyak ka pa. You wanna go?
More, more.
You wanna go with mommy? Naiingit siya lang. <laughs> Huwag mo inggitin. Oo, oh, oh.
Wow. Wow. Ala, ala, ala. Wait.
Fujiko, gusto na ulit maligo. Gabi na. No more, baby!
Hindi may payo. <laughs> Up. What? You want inside? You want here inside? Say please. Up. Up. Please. Please. Oh, kiss. You want here? Say yeah. Yeah. You want here? Say promise. Baba. Say please, mama. Please. Mama. Mama. Please. Please. Like this, oh, like this, oh. Fujiko, like this. Please. Please. Oh, you. Oh, like this, oh, like this. Please. Please. Okay. Okay. 1, 2, 3. Oh. Yay! Ems, picture mo nga kami.
Fujiko, look, look, look.
Kaya pa na.
What's that?
Who's hungry? Who's hungry?
Medyo lower angle mo, Tems.
Who's hungry?
Ah, parang
Guys, hindi ko na na-update masyado sa vlog na to talaga. Punta kayo sa Facebook page natin, eto. Diyan nyo panoorin yung vlog kung paano tayo bumili ng balloons at buong Valentine's na nangyari. Sorry, hindi na ako masyadong updated sa YouTube. Siguro once a week na nga lang. Pero sa Facebook, daily uploads po tayo. Follow nyo na ako. Nasa comment lang po yung link.
Anong name nila?
Coffee saka macchiato, mga Starbucks.
Wow!
Mukha silang ano talaga. Mukha silang tupa.
Two old friends meet again. Together, standing strong forever. Nothing's falling again.